Hello, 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 hello. Good morning! So karon, Choy, another lakaw na pud ta. Isa jud na yung fresh graduate kay sige lakaw-lakaw. Mao to tag Ipil kay magkuha tag mga requirements. Abi na pud ninyo magbiga-biga na pud ko. Pwede pod. So karon mao to tag Ipil. Sige, balik-balik uy. Mao to tag Ipil kay magkuha tag mga ID ID diha like SSS, Pag-ibig, TIN ID para makatrabaho na dayon ta. Abi ninyo hayain na makauman. Hoy, intawon mali mo. Sa una anak ko, murag hayay naman makauman. Kay makakwarta na ta, then dili na ka ma-pressure. Hoy, unsay dili ma-pressure? Kiilok man daay mo. Dili jud mo ma-realize ang mga pressure, mga indoy, mga inday. Dili lalim taon makahuman. Mangita jud kag way para makatrabaho na ka. So anyway, daghang istorya uy. First time na ako magkuha og ID nga ikaw ra isa. Makakulba kay first time nimo, niya wala ka kabalo unsay sunod i-process. So mao to, giwala na ko ang kakulba because this is our show, this is our time, it's your time. Sa daw? Karon, mga choy, na ako diri sa SSS. Natulong jud nga gamay ra kang tao para walay kakulba. Number 11 day ko. So karon nakuha na nako ako ang SSS number. So another requirements na pud bayot. Mao to na pud tag Pag-IBIG.
Dapat, mga choy, kung manarbaho ka, dapat magkuha jud kag Pag-IBIG. So karon another hulat-hulat na pud ta ani. Pagsulod pa lang nako sa ilang office, daghan kay nagpa-member. Actually, gikan ko sa SSS mga 8 AM na. Nahuman ko 1 hour kay naa pa ko gi-fill upan. Pagkuha na kog ID number sa SSS, diretso dayon ko diri sa Pag-IBIG. So karon nakuha na nako akong ID number sa Pag-IBIG. Adto na pud ta dito sa BIR para magkuha og ID number sa TIN. Ingana ka busy ko mag-process kag mga requirements, mga kachoy. Dili lalim tawon mangitag trabaho. Tas abi ninyo lami na kay makahuman? You're wrong. It's a big, big wrong. Thank you for watching, mga kachoy. See you in my next vlog. Bye!